Oh.
Hmm, sige, sachet.
Yan, tingnan mo kang yan.
Bang, bang, bang! Barilin mo si Tito.
Lipin.
<laughs>
Smile! Smile!
Chug, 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 chug.
Don't
To.
Okay mo. Huwag ka maggalaw.
Huwag ka maggalaw. Ganyan ka lang muna.
Yan. Yan. O, tapos si Mukang din. Baril mo si Mukang. Ilayo mo yung baril mo, Long. Long. Yan lang, oh. Tagayin mo. Yan. O, tingin kay Mukang. Tutukin na kita ba? Ganyan, oh. Yan. O, tingin kay Mukang. Smile. Kaya para pugi ka sa birthday mo.
Para si Cardo.
Tingin kay Mukang, yun, oh.
Tingin kay mo ka.
Para si Cardo Dalisay.
Smile. Hoy, tingin dito, oh. Oh.
Sige lang, be. Eh, ayusin mo yung kam yung kuwan niya, Ben.
Yung.
Yung baril hindi man <laughs> ganyan ang pulis.
Hindi kayo mahawakan.
Ganyan.
Yan. Yan. Yan, tingin kay Mukang. Ulit, ulit. Sige.
Ben, ayusin mo. Hindi man ganyan.
Hindi na kasi mahawakan.
Straight mo, straight mo yung kamay niya.
Tingin mo, ganyan mo. Lakan to.
Ganyan, ganyan.
Yan. Yan ah. Oh. Sige. Huwag maggalaw. O, tingin ko.
Tingin ka dun sa malayo. Tingin sa malayo.
Yan, yan. Tingin mo kang.
Tingin ka dito sa akin. Ben, tanggalin mo yung kwan, Ben, yung jacket niya dyan. Ah, lang. Tingin mo sa ate, si ate, sa ate mo kang.
Hello.
Lang!
Tawag pa sa radyo.
Ala, Jerby.
Hello. Tawa din siya. Subukan mo ka open.
As water.
Tatanggal. Hello?
Ay.
Oo, oo, oo. Bitawan mo.
Mangamig na lang model diya ron.
Hawakan mo ganyan, okay, oh. Turuan kita para maging pulis ganyan. Ganyan.
Hindi ba ito naman na baril, oh.
Saan? O, yan na naman, oh.
Hindi niya gusto ipaalis. Ala, patugnaw.
Sige, bilisan lang. Basig tugnawon siya.
Smile lang ha. Smile lang. Smile.
Tingin mo kang long. Long! Tingin dito, long!
Smile.
Hindi makita yung mata niya?
Tingin ka sa akin. Oh, iba naman outfit niya.
Oo. Oh. Di ba rin? Hindi makita yung mata niya.
Bang, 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 bang.
Kaya lang.
<laughs>